So ito yung puno guys na ma na matinik yung katawan. Ayan oh. Ito yun. Ito yung matinik yung katawan. Ayan oh. Parang blade yan pag dumampi sa balat mo. Ayan, tawag dito ay daat. Daat dito sa amin yan guys. Ayan oh. Ayan yung ayan yung puno niya. Kaya pag nakita kayo nito guys, umingat-ingat na kayo. Lalo pag wala kayong ganitong shirt. Ayan, wala kayong ganitong shirt guys. Umingat na kayo kasi dadali talaga kayo nito. Ayan. Karamihan dito ah, sa, sa amin. Dito. Ayan. Ayun, meron pa doon. Mga ganyan, ganyan yung ano niya. Ayan. Parang blade yan pag tumama sa balat mo. Hiwa talaga yan.